Kinaumagahan habang patuloy ang paggalaw ng orasan sa plaza ng bayan, makikita natin dito si Debo na matyagang naghihintay habang napapaisip kung siya ba ay dumating ng napakaaga. Nang bigla na lang naagaw ang kanyang atensyon dahil sa babaeng papalapit na mayroong suot na mataas na heels na nanghihingi ng kapatawaran at nagtatanong kung matagal ba siyang naghintay, na sinagot niya naman na kakadating niya lang din dito. Nang malinaw niyang nakita ang papalapit na babae ay bigla na lang nanlaki ang kanyang mga mata at namula ang kanyang mga pisngi. Ito ay dahil habang ito ay patuloy na papalapit sa kanya ay pansin nito ang mga bulaklak na parang lumalabas sa mahaba nitong kulay dilaw na buhok habang nagsasabi na ang tagal pa bago siya pinakawalan ni Miner kaya ngayon lang siya nakarating. Dagdag pa nito na pinagsabihan niya si Miner na hindi niya gusto ang ganitong ayos pero ito pa rin ay kanyang pinilit. Kung saan mapapansin natin si Kiri na ngayon ay mayroong suot na magandang kasuotan at nag-ayos ng husto ng kanyang itsura, at dahil pansin niya ang pagtitig sa kanya ni Debo ay natanong niya kung bakit ito tumitingin ng ganito at hindi ba nababagay sa kanya ang ayos niya ngayon. Nakaagad namang sinagot ni Debo na siya ngayon ay magandang tingnan, kaya isinaad ni Kiri na ito ay mabuti at natanong sa kanya kung sila ba ay magpapatuloy. Na nahihiya lang na pinasang-ayunan ni Debo. Habang ito ay nangyayari ay mayroon naman tayong makikitang pagliliwanag ng mga mata sa halaman, kung saan habang pinagmamasdan nila ang pag-alis ng dalawa ay nasabi nitong boses na ang kanilang target ay gumagalaw na ngayon kaya silang lahat ay maghanda, na naiinip lang na sinagot ng isa pang boses na ito ay nakakainis. Ang mga boses namang ito ay nanggagaling kay Miner, El at Ralph na nagtatago sa loob ng halaman para sundan si Kiri at Debo. Wika ni Ralph na bakit kinakailangan nitong alalahanin ang love life ng luko-lukong iyon, subalit pinagsabihan lang siya ni Miner na manahimik kung hindi niya ito naiintindihan dahil ang pagpapanatili ng mental health ng buong miyembro ng kanilang party ay napaka-importante. Kung saan ngayon ay makikita natin ang masayang pakikipag-usap ni Debo at ni Kiri habang sila ay nagpapatuloy sa kanilang gagawin. Bago nitong pangyayari ay bumalik muna tayo sa nakaraan habang nailuwa ni Kiri ang kanyang iniinom nang malaman niya na inimbitahan ni Debo si Kiri para lumabas. Ipinaliwanag naman ni Kiri na sinabi nito na ang kanyang kapatid na babae ay magdiriwang ng kaarawan nito ngayong linggo, at dahil hindi pa nito nabibigyan noon ang kanyang kapatid ng regalo dahil wala silang pera, gusto ni Debo na tulungan siya nito na maghanap ng regalo para sa kanya. Ngunit nananabik lang siyang sinabihan ni Miner na palusot lang ito at natanong kung ano ang sa tingin ni Kiri. Subalit nagsabi lang si Kiri na hindi rin siya magaling sa pagbibigay ng regalo kaya mabuti kung sasama si Miner sa kanila. Na nagugulat niya lang na sinagot na siya ba ay nababaliw at bakit siya sasama sa date nilang dalawa. Nagtataka naman siyang sinabihan ni Kiri kung hindi ba siya nakikinig at sinabi niya na gusto niya itong tumulong sa kanila na pumili ng regalo, kaya napaisip na lang si Miner na ang hina nitong babae.
Kasunod nito ay dahil walang kamuwang-muwang itong si Kiri sa magaganap ay hinila niya ito para sumama, kaya natanong ni Kiri kung saan sila papunta ngunit sinigawan lang siya ni Miner na manahimik. Bumalik naman tayo sa kasalukuyan habang suot ni Dibo ang isang sandata sa kanyang kamao, natanong niya kung paano kung ito ang kanilang bibilhin. Dagdag pa nito na ito ay mukhang magugustuhan ng kanyang kapatid at magagawa nitong maprotektahan ang kanyang sarili. Gayunpaman habang itinuturo ni Kiri ang isang sandata sa likuran ni Dibo na hindi ba mas mabuti ang espada dahil mukhang ito ay madaling gamitin para sa mga baguhan. Pagkatapos nito ay pumunta naman tayo sa market, kung saan nagpatuloy dito ang dalawa sa pagpili ng kanilang bibilhin na ireregalo. Subalit habang sila ay nagpapatuloy ay bigla na lang nagsabi si Kiri na kinabahan siya noong una dahil hindi pa niya ito nagagawa noon pero ito ay madali lang pala kesa sa kanyang inaasahan, na nagtataka lang na natanong ni Dibo kung ito ba ay totoo. Kaya ikinwento ni Kiri na siya ay nagsimula sa night training sa maagang edad at bihira lang siyang magkaroon ng pahinga sa pagitan nito kaya hindi siya sanay na maglakad sa paligid ng kalye nang wala ang kanyang baluti at sandata. Naiintindihan ang naging karanasan ni Kiri, wala nang may naisagot si Dibo. Ngunit makalipas ng ilang sandali ay niyaya niya ito na tingnan naman ang mga tindahan na nagbebenta ng mga pampasabog, na pinasang-ayunan naman kaagad ng babae. Malapit sa kanilang kinaroroonan ay muli nating makikita ang tatlo na nagtatago habang naiinis ng husto si Miner. Natanong naman ito kung ano ang kanilang trip dahil wala naman silang ginagawa. Dagdag pa nito habang makikita natin na pinagmamasdan rin sila ng mga gwardya na ipinadala ng Gaffer Merchant Union na dapat na isipin nila ang mga nanunood sa kanila. Nang bigla na lang mayroong boses ang nagsabi na hindi nila alam na sila ay sinusundan, dagdag pa nito na halata na gusto nila ang isa't isa subalit walang may nangyayaring progreso. Na napabuntong hininga lang na sinagot ni Miner na wala ngang kahit isa sa kanila ang nakakaalam, at sa ganitong takbo ay habang buhay na silang mag-iisa. Nagulat naman itong si Miner dahil sa biglang pagsulpot ng kapatid ni Dibo sa kanilang pinagtataguan habang nag-aalalang sinasabi na yun ang dahilan kung bakit si Dibo ay palaging tinatawag ng mga tao na isang tanga. Dahil sa biglang paglitaw nito ay nabahala naman ng husto si Ralph dahil hindi man lang nito naramdaman ang kanyang presensya kaya kanyang natanong sa kanyang isipan kung papaano ito nakapunta dito. Natanong naman ni Miner kung paano niyang nalaman na sila ay nandito, subalit sinagot lang ito ni Kyrie na kapatid ni Dibo, na siya ang nagpumilit para makakuha ng regalo at may tuwang isinaad na umaasa siyang hindi uuwi ang kanyang kapatid ngayong gabi. Kaya pinagsabihan siya ni Miner na napakabilis ng tagpong ito. Habang pinagmamasdan nila ang masayang pakikipag-usap ni Kiri at Dibo ay natanong ni Miner kung hindi ba bagay tingnan ang dalawa. Ito'y sinagot naman ni Ralph na tunay nga silang magandang tingnan, dagdag pa nito habang ipinapalabas ang kanyang imahinasyon na ganoon rin sila tingnan noon. Ngunit hindi pa man ito natatapos ang kanyang paglalarawan ay mayroong kamay ang nagpaalis dito. Ito ay si Miner na nagsasabi na wala siyang pakialam sa kanyang nakaraan, kaya wala nang may nagawa si Ralph kundi ang pasigaw siyang pinagsabihan na siya ay nagsisimula pa lamang.
Si El na nasa gilid ay bigla namang napasabi na ito ay isang pagsasayang lang ng oras, na sinagot lang ni Miner na ito ay dahil wala siyang pakialam sa mga bagay na ganito. Nang bigla na lang nagulat si Miner at kaagad na napalingon sa kanya dahil sa pagsasabi nito na siya ay mayroong pakialam dito. Dagdag pa nito na siya ay mayroon lang maraming ginagawa ngayon pero naranasan niya din ang makipag-date noon. Ang kanyang sinabi ay labis na ikinagulat ni Miner, kaya kanyang natanong kay El kung pwede ba nitong sabihin ang mga pangyayari kung saan napaisip si Ralph na ito ay isang diskriminasyon dahil ayaw siyang pakinggan ni Miner. Gayunpaman sinabihan lang siya ni El na ito ay sa nakaraan at hindi na rin itong babae na bubuhay. Nang bigla na lang siyang napaisip dahil ito ay sa kanyang nakaraang buhay, kaya nasabi niya na marahil ito ay nabubuhay pa rin. Sapagkat muli niya lang sinabi na hindi ito mahalaga kaya pasigaw siyang pinagsabihan ni Miner na ito ay mahalaga kaya sabihin niya ang detalye. Habang sa tabi ay masayang pinagmamasdan ni Kyrie si Debo at Kiri dahil mukhang nagkakalapit ang mga ito, habang si Ralph naman ay wala nang may nagawa kundi ang mapaisip na sobrang lungkot nito. Kinagabihan makalipas ng ilang oras ay maririnig natin ang pagsabi ni Debo ng pasasalamat kay Kiri. Kasunod nito habang hawak niya ang regalo na kanilang napili para sa kanyang kapatid ay ang pagsabi niya na paniguradong magugustuhan niya ito, na natutuwa lang na sinagot ni Kiri na ikinagagalak niyang makatulong. Kaagad naman siyang humakbang para magpatuloy sa pag-alis, subalit bigla na lang siyang sinabihan ni Debo na maghintay. Agad namang napalingon si Kiri at natanong kung ano ito, ngunit napahawak lang si Debo sa kanyang ulo at nagsabi na ito ay wala at magkita sila kinabukasan para sa kanilang pag-eensayo. Napangiti naman si Kiri dahil dito, kung saan habang siya ay nagpapalabas ng tunay na kaligayahan ay isinaad niya na sabihan lang siya ni Debo kung kailangan niya ulit ng tulong sa ganitong bagay. Maya't maya pa ay makikita natin si Debo na nakatayo sa labas ng pintuan ng kanilang bahay habang nagsasabi na siya ay nakabalik na. Nang bumukas ang pinto ay bumungad naman kaagad sa kanyang harapan ang kanyang kapatid na masaya ang pakiramdam at kabilang dito ay si El, Miner, at Ralph na ngayon ay hinihingal sa kanilang mesa, kaya kanyang nagtatakang natanong kung ano ang ginagawa nilang lahat dito. Lumipat naman bigla ang eksena sa loob ng isang dungeon habang maririnig natin ang mga pagsigaw at paghingi ng tulong kung saan sa isang pasilyo ay nagkalat ngayon ng mga dugo at bangkay ng mga adventurers habang mapapansin natin ang isang anino sa dulo. Mayroon naman tayong mapapansin na natirang adventurer, at habang siya ay nanginginig ng husto ay sinabihan niya na huminto itong halimaw at hindi niya ito hahayaang makalampas. Nang bigla na lang natin mapapansin ang pagliliwanag ng isang marka ng tagasunod ng Black Magician, na siyang nasa noo ng isang matandang lalaki na ngayon ay nagpapalabas ng kanyang kulay pulang kapangyarihan habang kasama ang kanyang alagang halimaw na isang ahas na mayroong mga pakpak.
Pagkatapos nito ay mapapansin natin ang kanyang pagpapatuloy sa isang silid, at nang siya ay makapasok ay bumungad sa kanyang harapan ang isang bato kaya napasabi siya na sa wakas ay nakuha niya rin itong bagay. Ito ay dahil ang bagay na ito ay ang sealing stone ng hero na si Freed na nagtataglay ng kapangyarihan ng oras, at ito ay mapapasa kanya na ngayong kamay. Habang ito ay nasa itaas ng lalagyan ay bigla niya namang ginamit ang kanyang kulay pulang kapangyarihan para ito ay makuha. Kaya habang hawak niya ito ngayon at nagliliwanag ang marka sa kanyang noo ay nasabi niya na gamit ng kapangyarihang ito ay maipapasatuparan na niya ang plano ng Dark Magician. Ngunit bigla na lang siyang nagulat dahil sa kanyang napapansing kakaiba. Ito ay dahil sa hawak niyang bagay ay wala na siyang may nararamdamang kapangyarihan. Sa tindi ng kanyang galit ay muli niyang ipinalabas ang kanyang mga pag-atake habang pag-alit na napapatanong kung sino ang naglakas loob na gumawa nitong bagay, na siyang ipinalabas niya naman kahit saan kaya makikita natin ang patuloy na pagsabog sa paligid ng dungeon. Makalipas ng ilang minuto sa loob ng dungeon pagkatapos na humupa ng kanyang mga malalakas na pag-atake, isinaad niya na mayroon ang gumamit ng bagay para ibalik ang oras. Kung saan pagkatapos nito ay ang kanyang pagsira sa bato gamit ng kanyang kamay habang nanggagalaiting nagsasabi na kailangan niya ang mga itong hanapin. Pumunta naman tayo sa gusali ng Goldrich Merchant Union. Dito ay mayroon tayong makikitang isang lalaki na pinagsasabihan ng lahat ng mga adventurer na nasa labas ng kanilang gusali na mayroon siyang iaanunsyo patungkol sa resulta ng kanilang mga napili para sa rescue party kaya ang lahat ng mga kandidato ay manatili sa kanilang mga pwesto. Ang isang adventurer na kabilang sa naghihintay ay bigla namang mayroong pinagsabihan na ibang party kung bakit hindi na lang ang mga ito sumuko sa pagkakataong ito dahil malinaw ang malaking diferensya pagitan sa kanila. Ngunit sinagot lang siya nitong lalaki na ano ang walang kabuluhang bagay na pinagsasabi nito at natanong sa kanya kung bakit hindi na lang nila tingnan ngayon dito kung sino ang mas malakas sa kanila. Nagpatuloy naman ang kanilang pagbabangayan kaya naisip nitong kinatawan ng Goldrich Merchant Union na si Franco na ganito pala ang pangyayari pag nagtitipon ang mga Three Circles na adventurer. Kasunod nito ay naisip niya na siya ay mayroon lamang isang pagkakataon kaya kailangan nitong maingat na pumili ng ipapadala sa loob ng Orange na Gate para sagipin ang anak ng may-ari ng kanilang Merchant Union. Nang bigla na lang tayong may mapapansin na isang malaking bagay na hinihila sa lupa, na siyang umagaw sa atensyon ng lahat ng mga adventurer at lalaking kinatawan ng Goldrich Merchant Union kaya kanilang natanong kung ano ang dinadala nitong misteryosong tao. Nang ito ay makalapit ay makikita natin na ito ay ang ating bida na si El na mayroong dala-dalang isang malaking bagay sa kanyang likuran.
Ang may-ari ng Goldrich Merchant Union na nagngangalang Goldrich, siya ay kilala bilang pinakamayaman na lalaki sa mundo ng Maple at mayroong sabi-sabi na nagtataglay siya ng pinansyal na kapangyarihan ng isang buong nasyon. Sa kasalukuyan, makalipas ng ilang minuto ay makikita natin itong kinatawan ng Goldrich Merchant Union na mayroong ginagabayan na isang paa sa loob ng kanilang gusali, kung saan mayat maya pa ay nakarating sila sa isang pintuan na gwardyado, na siyang kaagad naman ng mga itong binuksan. At nang sila ay makapasok ay mapapansin natin ang isang fountain na mayroong rebulto ng isang babae na bumubuhos ng tubig, at sa baba nito na nagmamasid ay walang iba kundi ang may-ari mismo ng Goldrich Merchant Union na si Goldrich. Kanya namang napansin ang pagdating ng kanyang bisita kaya natanong niya kung siya ba itong adventurer galing sa Gaffer Merchant Union na naghahanap sa kanya. At dito ay makikita natin ang pagpasok ng ating bida na si El para siya ay bisitahin. Agad naman siyang nagpakilala sa harap ng may-ari ng Merchant Union at nagsabi patungkol sa rason kung bakit siya nandito. Ngunit hindi pa man ito natatapos ang kanyang sinasabi ay sinabihan siya ni Goldrich na ito ay halata. Kanyang isinaad na alam nito na gusto niyang maging parte ng rescue team, kaya dagdag pa nito na siya ay makinig ng mabuti habang siya ay mayroon pang pasensya para maging mabuti, at ito ay hindi isang bagay na maaaring kasangkutan ng Gaffer Merchant Union. Gayunpaman nanghingi lang si El ng patawad dahil hindi siya nandito para maging kinatawan sa Gaffer Merchant Union, sapagkat sinabihan lang siya ni Goldrich na wala na siyang kailangan pang sabihin sa kanya. Nang bigla na lang ng ating bida na inilapag ang kanyang daladalang malaking bagay sa lupa. Hindi makapaniwala sa ginawa ng adventurer, natanong ni Goldrich kung siya ba ay nababaliw na at dagdag pa nito na siya ay umalis na dito habang hindi pa siya nagagalit. Ito'y hindi sinunod ni El at nagpatuloy lang sa pagbukas ng kanyang inilapag na bagay habang nagsasabi ng patawad kung siya man ay nagkikilos na isang bastos. Matapos niyang mabuksan ang bagay ay nagpakiusap naman siya na tingnan muna nito ang kanyang dinala. Na siyang ikinagulat ng husto ng may-ari ng Goldrich Merchant Union at hindi siya makapaniwala sa kanyang nakikita. Ito ay dahil ang nilalaman ng malaking kahon na dala ni El ay ang bangkay ng kinatawan ng Kaniya Merchant Union na si Bejo. Dahil dito ay pansin naman natin ang pagkagulat ni Franco. Ang tagpong ito ay hindi naman magawang mapaniwalaan ni Goldrich kaya kanyang nag-aalalang natanong kung ano ang ginagawa nito dito at nauunawaan ba nito ang kanyang ginawa, na sinagot lang ni El na ito ay kanyang naiintindihan. Kaya muli siyang natanong ni Goldrich kung sinusubukan ba nitong magsimula ng isang digmaan, na kanya lang din na sinagot na baka nga. Dagdag pa nito na ito ay dahil ang Goldrich Merchant Union ay magiging parte din nito. Hindi makapaniwala sa sinasabi ng ating bida, nasabi ni Goldrich na ano ang kabaliwan na pinagsasabi nito. Nang bigla na lang silang mayroong narinig na boses kasabay ng pagbubukas ng pinto sa kanilang silid, nagsasabi na hayaan siya nitong magpaliwanag.
Kasunod nito ay ang pagdating ng isang paa kung saan naruroon sila ni El at pagsabi kay Goldrich na ito ay dahil kinakasangkutan din nila ito. Hindi niya naman lubos na maisip ang pagdating ng taong ito sa kanilang kinaroroonan. Lumipat naman bigla ang eksena habang tinatanong si El at Kiri kung sila ba ay nakakasigurado. Dagdag pa nitong lalaki na mayroong suot na engrandeng baluti na siyang master ni Kiri at ang namumuno sa Cygnus Knights na hindi siya makapaniwala dito at ang ibig ba nitong sabihin na ang mga tagasunod na iyon ay patuloy pang kumakapit. Sinagot siya ni El na sila ay higit pa sa kumakapit dahil mayroon na silang mga ugat sa mundo ng Maple at kahit na sa loob ng Cygnus ay mayroon na din, sapagkat natanong siya ng master ni Kiri kung handa ba siyang kunin ang responsibilidad ng pagsasabi nitong bagay. Gayunpaman naisip nito na kung ipapalagay niya na ang lahat ng kanilang mga sinabi ay totoo, ang lahat ng mga kakaibang bagay na kanyang nalaman ay magkakaroon ng linaw. Nasabi din nito na wala siyang tiwala sa ating bida, kundi pinaniniwalaan niya lang ang pasya ni Kiri. Kaya kanyang natanong kung ano ang gusto ni El, na kanya namang sinagot na plano niyang burahin ang Kaniya Merchant Union sa mundong ito 3 araw mula ngayon. Sa kasalukuyan ay bumalik tayo sa loob ng gusali ng Goldrich Merchant Union habang nagsasalita ang captain ng Cygnus Knight na si Michael, nagsasabi na ito ay hindi na isang problema pagitan sa mga Merchant Union kundi isa ng digmaan laban sa mga tagasunod. Kaagad naman itong tinawag si El kaya dali-daling nilagyan ni El ang kanyang kamay ng kanyang kapangyarihan. Kasunod nito ay ang paglagay nito sa ulo ni Bejo kung saan lumabas ang isang marka sa kanyang noo. Ipinaliwanag ni El kay Goldrich na ito ay isang marka na sumisimbolo sa kanilang leader o bilang tagasunod ng Black Magician. Kaya nagawang maunawaan nitong matabang lalaki na tunay nga ang Kaniya Merchant Union na kanilang kalaban. Nang bigla na lang inagaw ng ating bida ang kanyang atensyon sa pagsasabi na mayroon siyang iaalok sa kanya na hindi niya matatanggihan. Pagkatapos nito ay pumunta naman tayo sa isang bar kung saan masayang nagiinuman ang mga tao. Dito ay makikita natin si Debo at Uburo, habang malapit sa kanila ay si Miner na tinatanong si El kung sigurado ba siya na maayos lang na magsaya ang kanilang party kahit na kinabukasan ay importanteng araw, na sinagot lang nito na ang isang araw na pagpapahinga ay hindi makakasira ng mga bagay. Dagdag pa nito na nagawa na din naman nilang mahanda ang lahat ng kanilang makakaya. Ito ay dahil nagawa na nilang mas mapalakas ang kanilang mga item at natapos na din sila sa kanilang pag-eensayo. Kaya mabuting bagay na sila ay makapagpahinga bago ng kanilang pakikipaglaban. Nang marinig ito ng mga gwardya ng Gaffer Merchant Union na nakikipag-inuman din sa loob ng bar ay napaisip sila kung sila din ba ay kabilang dito. Nang bigla na lang naagaw ang atensyon ni El at Miner dahil sa pagdating ng isang lalaki at tumatawang nagtatanong kung ano ang kanilang binubulong sa isa't isa.
Ito ay si Ralph na kaagad na umakbay kay El at natutuwang natanong kung sila bang dalawa ay nagde-date. Ngunit hindi pa man ito natatapos ang kanyang sinasabi ay bigla na lang siyang sinuntok ng ating bida sa kanyang mukha, na siyang naging dahilan ng pagtumba nito sa lupa habang pinagsasabihan siya ni El na huwag siyang lumapit sa kanya. Natanong naman nito kung hindi ba siya pwedeng magbigay ng joke at gusto niya lang naman na pagaanin ang mga bagay. Ngunit sinabihan siya ni El na amoy siyang pawis kaya bakit hindi na lang siya maligo, kaya napamura na lang siya at napasabi na hindi niya na ito muling susubukan. Kasunod nito habang kanyang hawak ang kanyang mukha ay nasabi niya na ang gusto niyang itanong talaga ay kung bakit nito napagdesisyonan na sumali sa rescue team ni Jack dahil siya na mismo ang nagsabi na ito ay isang patibong. Ito'y pinasang-ayunan naman ni Miner at natanong kung hindi ba't mas mabuti na sila ay sumali sa raid na ginagawa ng Kaniya Merchant Union. Sinagot naman ito ni El na dahil mayroon siyang bagay na hinahanap, at kahit na hindi niya alam kung gaano ito kamapapagkatiwalaan ay narinig niya na si Jack Rich ay nakakuha nito lamang ng isang mapa na nagbibigay daan patungo sa pamana ng hero na si Freed. Dagdag pa nito na hindi niya ito naisip bilang totoo noong una pero ang paglapit ng mga tagasunod kay Jack ay nagpapatunay dito. Naisip niya naman na hindi nito pwedeng ibigay ang mapa sa kamay ng mga tagasunod ng Black Magician dahil ang pamana na ito ay isang bagay na napakaimportante. Habang nagpapatuloy ang kanilang kasiyahan sa loob ng bahay inuman ay nasabi na lang ni El na sana ay umayon sa kanila ang lahat ng mga bagay na kanilang pinlano. Lumipat naman ang biglaang eksena papunta sa isang nag-aapoy na bungo na nagsasabi ng impormasyon patungkol kay El na siya ay 20 taong gulang na galing sa lungsod ng Leith at mayroon siyang utang sa Gaffer Merchant Union kaya nagtrabaho siya bilang alipin ng 3 taon. Dagdag pa nito sa harap ng isang lalaki sa dilim na nagawa ni El na makapag-circle up ng kanyang first circle 2 buwan na ang nakakalipas, at pagkatapos ay nagawa niyang mabuksan ang second circle pagkatapos lamang ng 2 araw habang ang third circle naman ay pagkatapos ng 2 linggo. Wika pa nito na dahil sa taglay niyang potensyal, posibleng magpapatuloy pa siya sa pag-circle up. Kaya walang pag-aalinlangan nitong bungo na pinagsabihan ang lalaki sa kanyang harapan na siya ay magpatuloy. Kasunod nito habang nakaluhod sa kanyang harapan ang isang misteryosong lalaki, isinaad nito na nasa kanya na ngayong kamay ang lahat at siya na ang bahala dito.